Tutol ang DepEd sa panukalang luwagan ng restrictions ng saligang batas sa pagmamay-ari ng mga eskwelahan. Sakop ng Basic Education Program ng DepEd ang kinder hanggang senior high school. Crucial stage umano ito sa paglaki at pagdevelop ng mga estudyante. Kaya mainam daw na mga Pilipino lamang dapat ang magturo. Bukod sa kalidad ng turo, posible rin daw maging banta sa seguridad ang naturang panukala. Sa ilalim ng nineteen eighty-seven Constitution, hanggang forty percent lamang ang pinapayagang maging pagmamay-ari ng mga dayuhan sa mga eskwelahan sa bansa. Sa panukalang Chacha, gustong singitan ng mga mambabatas ng katagang unless otherwise provided by law ang naturang probisyon. Ito'y para malaya silang baguhin ang nakasaad na restrictions kung kinakailangan. Samantala, nanawagan naman ang investigasyon sa Kamara ang isang mambabatas tungkol sa mga surot na namerwisyo sa mga biyahero sa N A I A. Kasunod pang nag-viral dyan ang daga at ipis na natagpuan sa paliparan. Panahon na raw para talakayin ang mga problema sa N A I A na tinaguri ang isa sa mga pinakapangit na airport sa buong mundo. Posible raw kasing madamay pa ang turismo sa bansa kung hindi ito maisasaayos. Isiniwalat naman ng grupo ng magsasaka ang umano'y korupsyon sa loob ng National Food Authority o N F A. Sabi kasi ng Federation of Free Farmers, may kalakaran sa loob ng N F A kung saan nagbebenta daw sila ng murang bigas sa mga pribadong traders. Sa ilalim kasi ng batas, nag-iimbak ang N F A ng stock ng bigas sakaling magkaroon ng kalamidad. Yun nga lang, kapag wala masyadong kalamidad ang tumama, kakailanganing idispatcha ng N F A ang supply ng bigas bago ito tuluyang mabulok. Wala naman daw sanang problema kung ibebenta ito, kung itong lumang supply rin ang nakukuha talaga ng mga trader.
Ang nangyari po dun sa mga nakaraang administration, switching ang nangyayari, no? Merong stock yung N F A na luma na i-dispose nila, pero ang gagawin nila, yung bagong biling palay ang gigilingin nila at yun ang ibibigay dun sa private buyer. Papalabasin na yung naibigay sa private buyer ay yung lumang stock ng N F A.
Yan po ang tinig ni Raul Montemayor, National Manager ng Federation of Free Farmers o F F F. Ang giit pa ni Montemayor, posibleng may kasabwat ang traders sa loob ng N F A. Hindi rin naman daw ito mangyayari kung hindi aaprubahan ang namamahala sa N F A noong mga panahong iyon. May nangalap din o may nakalap din daw silang impormasyon na may politiko daw na sangkot sa nasabing operasyon.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.